Ah, kasi madami ito, sa tingin mo.
Hi mga mami! Guys, welcome back to our YouTube channel, and for today's video ay mag-a-update tayo dito sa Ongpin. So ang ipiplex ko ngayon ay yung mga lightweight at yung mga nauuso ngayon na mga magagaan lang na ginto. Let's go!
Hi guys! Nandito na naman tayo ngayon sa Chinatown Gold Center kung saan iba-vlog na naman natin yung mabibili natin ngayon na gold. So far, naghahanap ako ng mga lightweight. So ito yung mga trending na trending ngayon at viral sa Facebook o sa YouTube man na mga binibili ng ating mga customer na nahihilig talaga po sila sa mga lightweight. Kasi nga naman, may ginto ka na sa halagang one five to one seven. Ayan po yung pinakamagaan, zero point five lang ang halaga. So, yan din po yung mga binibenta ko. Pwede din po kayo sa akin magpasabay. Kung gusto nyo po, i-comment nyo lang po at pwede ko po kayong i-add sa friends sa aking Facebook account or pwede rin naman pong i-follow nyo na lang po ang aking Facebook account para at least hindi po kayo maluloko. Ayan po, nakita nyo naman po sa screen, ayan po ang aking personal account. I-follow nyo na lang po ko at pwede nyo rin po ako i-message kung gusto nyo magpasabay para legit na legit at hindi po kayo mai-scam. Sabi ng iba, hindi daw worth it ang pagbili ng mga magagaan na ginto o mga tinatawag nilang lightweight kasi nga naman, mabilis maputol at the same time talagang iingatan mo siya kasi nga manipis lang siya. Pero dahil sa karamihan sa atin ngayon ay hindi naman gaano ka-afford yung bumili ng sobrang kakapal. Kaya po talaga nauuso ngayon yung mga maninipis kasi nagkakaroon na sila agad ng kwintas, ng hikaw sa murang halaga at tunay na ginto pa. Kaya hindi mo maiiwasan na yun ang bibili ng mga tao para at least maranasan man lang nila magkaroon sila ng ginto. Kaya ngayon ay trending na trending talaga ang magagaan na ginto. Pero syempre, lahat naman po ng mga yan ay worth it. Basta ang mahalaga ay magiging masaya tayo sa ating mga sinusuot o nag-i-invest tayo at the same time, uh, nasusuot natin, nagiging masaya tayo. Yun naman po ang importante kung saan tayo magiging masaya. Kahit magaan man yan or manipis, okay lang po yan. Kasi tunay na ginto pa rin naman po yan. So kung maraming manipis, bibigat din po.
Makikita mo na lahat din ng design ay available din po sa mga magagaan na grams. So ayan, nandyan din po may mga B C A at iba't ibang klaseng design na mga inspired. So may mga stud din po sila na maliliit at mga earrings at meron din silang mga ring na may mga stone na maku-, mabibili mo lang ng zero point nine grams, zero point eight grams, lahat po meron. Nasa sa inyo na lang po kung paano nyo po iingatan ang mga mabibili nyo na mga magagaan na ginto. Ayan, makikita mo may B C A din po sila dyan. So, kompleto po. Ayan, kung bago ka sa akin channel, huwag mong kalimutan i-subscribe ako para updated ka sa aking mga latest video. At uulitin ko po, pwede po kayo magpasabay sa akin, lalo-lalo na yung mga nasa probinsya. I-comment nyo lang po at ako na pong bahala mag-assist sa inyo. Nag-enjoy na naman po kayo for today's video at nasamahan nyo na naman ako dito sa Gintuan. At kung bago ka lang sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe me para updated ka sa aking mga latest video at magkakaroon ka ng mga tips kung saan ka makakamura. Dito lang yan kay Mommy Raine Vlog. Thank you so much. God bless everyone!
Ah, kasi madam, ito, sa three one thirty to, four times ito, sa three one eight, five times. Ito yung
Hey!